Una pa lang kasi yan, pa-front muna, di ba?
Ata na ni Ismael Day, ka taga Alicia Isabela. Nagkita kami manon.
Kasi bigyan mi manicure, pedicure, nagado awit mi. Diyos ko. Tapos naglalaing kami dumawat kwarta.
Ata na, ala, ata na. Ulos.
Ay, kaya, kaya yung pa yan? Ay, gusto niyo pa yan?
Yan, oo. Kasi kakalipat lang. Sa ano yan, driver?
Ah.
Ah, akala ko, ay, wag na.
<laughs>
<laughs>
Sa driver.
Gusto mo nga yan.
Hindi na lalaki.
Asa kaya yung driver ko? Patay na yata.
Finally, ay ata di ko ni ni Tabatching.
Oh, mauna ka na umuwi.
Aji dumawat kami tikwa ngay.
Go.
Magkaiba kayo ng ano, no?
Hmm.
Ay, di, babae, sa babae sila. Alam mo naman. Hindi naman pwede, di ba?
Hala, apo bakulaw.
Madi na pala kahit umayo.
Sopay ah.
Ah!
Ang lalaki naman ng mga gamit niyo, ah.
Aji di.
Hindi lima kasi lahat.
Madi na kahit agbaksi ka kastalatan ani. Tapos na i-record tayo toy.
Minsan lang kasi nagpapalinis niyo.
Naka-record atan.
May maraming
Tapos
I-stop mo na lang.
ano.
atoy lokwa.
Yes!
Kita main ti YouTube channel ko no kwa.
Wow!
<laughs> Ako no grabe na natin, grabe ti YouTube channel tayo. Grabe.
Mag-vlog ka na rin kasi kahit saan ka naman nakakapunta.
Baboy! Oo.
Sige, salamat.
Ni awam mo dita. Aw pa dilugan mo?
Mga bigat na gabi.
Ay na, apo dapat ti tumarma.
Ha?
Dapay.
Aging gana alauna kami ang buungan.
Daling araw. Ay.
Gana twelve thirty kasi rupi kami lang. Pwede kami makaawit no kwa. Ta nagatayo kami na.
Sige kami ke kwa. Sige kami ada gamin sundo na ato no.
Mm, kasundo na.
Hmm, alas diyes, alas onse. No, awan obra mi na.
Gagyan.
Nalpasan.
Sana all sa pagawid.
Hmm.
Bye! <laughs>
Bye.
Kaya tawaga man day.
Agawid ka na November?
What? Papawid ka?
May sa buo nga maleta.
Kasi kalau tagawi doon.
<laughs>
<laughs>
Ade ba basta lang.
What?
Kitang tono day gatag ko.
When? Ano ba ra?
<coughs> Baka tungtungtong da adi ni driver mo lang. Ano ba?
Check! Five minutes.
Gur ka man takita man natan eh.
Awan mo, ni ano na tayo sa
Katurog! <laughs> Hoy! Sleep eh! Patati service me. Ati kadwak. Waiting.
Waiting! Five minutes.
<laughs> Oh, di ba?
O, di ba? Pagka may driver mo nga nagluwan.
Welcome to Riyadh.
Ball, ball.
What?
Ha?
Ball?
Esbol.
What's name هذا
Ismael.
Ismail هذا ball.
Ball?
Boy.
Boy?
Pitas pati kwa mo ta ano gana?
I don't know
Kaslawi.
Punggos.
<laughs>
Sige ka, bisat.
Bye-bye.
Babush.
Bal, bal, bal.